What's up, what's up mga kainday? Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Mindanao, ug maayong buntag mga kabayutan diha. Og ang bayot ming mata na ming adto siya iyang gi-check ang iyang gawas kung pwede na bang kay ka or hinlo na pa. Apan ang bayot na kay sanina ay puksan taon ninyo ang inyong sanina. Og tanaw siya sa iyang na kung naa pa ba iyang ilong ang iyang mata. Apan naa pa diay naa pa gwapa pa lang gihapon ang bayot, i-check na to pak na pak na pak gihapon ang pagkagwapa sa bayot ug gigutuman ang bayot. Asa man ko moadto moadto ko sa ako ang tindahan ug namalit ko sa ako ang sariling tindahan. Yes po. Pag abot na ko dito sa amo ang gipuy ano wala pa man ay may mga gamit sa pangpangape kay tungkod walay mga hugas. Ginoo ko bayutak ka panghinlo tira og nang hinlo na intawon ang bayot kaluoy. Nanilig siya na nang hugas intawon ang bayot kay perting ng hugawa diri am dugay-dugay na pud hinlo ang bayot kay tungod sige igat igat kiat kiat. Sige naman ako ang isa nga mga pedo hamen mi mga pe pero ako'y nag-andam mata na dira. Awag pagkahuman ana nag-andam na po ko sa ako ang gamit para magtudlo ko sa online class o karon nagtudlo ko. Hello, hello, thank you for calling customer service. How are you today? Yes, ma'am. Yes, ma'am. <laughs> Buhay. Hello, hello, can you hear me? Of course, ana mo laag sa takadyot kay perte ka stressful ang ato ang kinabuhi.